Yo, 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 what's up, what's up, what up, what up, mga pare koy, Diwata Pares Overload tayo, mga pare koy. At ayan, mga pare koy, makikita natin si Diwata, minimonitor niya yung kanyang mga staff. So, kitang-kita natin dyan yung mga malalaking kaldero ni Diwata na sobrang linis, mga pare koy. Nakita nyo naman. Syempre, sobrang daming tao gaya ng ating nakikita everyday. At ito yung Diwata Chicken ni Diwata, mga pare koy. So, sobrang nasarap niyan, mga pare koy. At syempre, ito yung bago nilang produkto, yung inihaw na yon, mga pare ko. At sobrang dami ng tao dito. At ayan yung unli sabaw. At dito makikita natin si Diwata mismo yung nag-selfie para sa mga kanyang client. Napaka-accommodating din talaga ni Diwata, mga pare ko. Eh. At ayan, tinadtad na, tinadtad mo. Ayan po yung chicharong bulaklak, mga pare ko.
Kuha nito chicken skin.
Diwata Chicken.
Yan! Tama si Madam. Madam perfect agad.
<laughs>
Ito naman ang tinatawag ko na Pares Buto-Buto. Maraming laman siya. Mga ganyan yung laman niya, ha. Mga purong laman. Buto-buto lang ang tawag namin, pero mas malaman siya. May kasama tong sabaw. Ito mga kung abangan nyo ang mga bagong menu.
Magkano yan?
For only 162, only rice din, may isang soup.
Yung chicken, magkano?
100 only rice, only holy water. Wala kami mga palamig-palamig. Holy water po yung only sa amin. Free lang yun na walang bayad. Hindi mineral yung gamit namin. Holy water talaga para mabuhay.